Three, two, one.
Ayan mga kasuke, sa mapagpalang umaga. Ah, tanghali na pala. Ngayon ay October thirty mga kasuke. Ayan oh. Marami na tayong customer dahil wala nang bagyo. Lumampas na si Bagyong Leon mga kasuke. Ayan, maraming tao ngayon gawa ng naghahanda sila. Di ko alam kung anong okasyon ba ngayon mga kasuke. Paki-comment naman po. Ayan mga kasuke, marami ng customer ngayon ha. Tanggaganda na ng isda ni Ate Banji oh. Ayan, shout out kay Ate Banji. Meron tayo ritong bangus na maganda oh. Bagong dating po yan mga kasuke. Ayan, dito kay Ate Banji, libre na ang pag boneless ng tuwakang sa mga mahihilig magkilaw dyan ha. Ayan, titimplahan nyo na lang yan mga kasuke. Makakasave na kayo ng oras pagtanggal ng tinik ng tuwakang. Ayan oh. Napakaganda ng tuwakang. Sa mga magkikilaw dyan ha. Ayan, si Ate Rose, marami rin customer oh. Good morning, good morning mga kasuke. Te! Ilan ba sing? Yellow pin. Huling binwit mga kasuke. Ilan ma'am? three fifty lang kilo ng yellow pin natin. Ganda na sukat niyan. Yan mga kasuke, may bumili pong yellow pin. Dalawang piraso. Halagang three hundred pesos. Napakasariwa niyan mga kasuke. Oh. Bagong dating lang, yan lang po ang nakuha naming isda. Ilang araw na kami walang isda. Ang daming isda, ano, daming namimili ngayon mga kasuke. Dahil bukas, mahal na araw ba tawag ngayon? O tawag ng mga Katoliko? Or Semana Santa? Di ko alam. Pa-comment na lang kasuke. Nakalimutan na natin. Yan, sa mga ano dyan, no? Marami ring naggagata ngayon. Marami ring bumibili sa Nyugan. Yan, no? Yan, sa mga taga-Imus, mamalingki na kayo. Bumili na kayo ng maraming gata at malagkit. Yan, bising-bising mga kasama natin. O, yun, oh. Si Boy, ano, Logros, saka si Jid Bros Lee. Uy! Galing, magaling talaga si Bros Lee, oh. Oh. Uy! Ay, sama kayo, oy. Yan, mga kasuke. Bali, yung mga kabilang pwesto, tapos na rin gawin. Naglipatan na sila. Kaya ang tira doon, mga lamisa na lang. Ayan, sa mga bago dyan, ha, pa-like and subscribe po, mga kasuke. Ang daming customer ngayon, oh. Ang ganda mamalingki. Marami kayong mabibiling isda. Meron tayong hito. Ayan, oh.
Magkano hito, ate? Buhay na buhay. Sariwa ba to? <laughs> Ayan, oh, buhay na buhay. two fifty ang kilo. Quality.
Isda mo, Mac. Wala kang bangus? Ubus na? Ha?
Tirang, yung kunti lang na bangus, tinitinda ko.
Wala na.
Wala na. Ilang piraso na lang yan? Tapaubos ko lang.
Baka may naghanap mamali.
Ah. Ayan, ay, mamali. Ang sarap to, malaman mga kasuki. Wala. Shout out sa'yo, ate, ano? Ate, ano nga ang pangalan mo? At, ate,
Ganda! Ate ganda!
ayan, oh. Ayan mga kasuki, naka-albor ako ng tilap, uh, bangus sa mga tropa natin. Pare, pahingi ako ng pang-ihaw, pare. Pwede na yan pang sweet and sour, oh. Dalawa lang. Ayan mga kasuki, mag-iihaw tayo. Ayan, naka-albor tayo, oh. Bossing! Kumusta ang buhay-buhay? Boss, naka-albor ako sa tropa, baka gusto mong dagdagan. Kahit anong isda lang dyan. Ayan, oh. Isdang dilat. Sariwang sariwa. Ayun, oh, grabe ba? Salamat, sariwa pa ta, pre. <laughs> Dito na lang mamaya. Busy busy si Ate Raquel, oh. Bossing! May namigay sa akin doon, may nagbigay, pre, oh. Baka gusto mong dagdagan, pre. Dito na lang, pre.